Hi guys! Gusto mo rin bang maranasan yung ganitong klaseng lugar na sobrang ganda po talaga at sigurado magugustuhan mo palalo dahil swak na swak kung tight ang budget mo. Isama mo na yung pamilya mo, yung tropa mo, o yung minamahal mo sa buhay kung gusto nyong mapag-isa. Tamang-tama po sa inyo ito dahil bagong-bago lang po ang resort na to, ito pong Isla Tala na matatagpuan nyo nga po dito sa Barangay Ambulong na kinasasakupan ng San Jose Occidental Mindoro. So magkano nga po ba ang rate nila dito?
Guys, kapag grupo kayo dito, saktong-sakto tong lugar na to, to. Itong ino-offer nila, seven thousand pesos, pero ang capacity nito, mga nasa sixteen to seventeen person. Pero electric fan lang siya guys ha, hindi siya aircon. Ang kagandahan nito, ayan. So, pwede kayo magtoma-toma dyan. Halika, pasukin natin. Oh, ang ganda, di ba? With matching ilaw. So, may sarili siyang toilet. Yan. So, yan na yung toilet niya. Oh. So, ito yung nasa baba guys, oh. Yan, meron silang double bed. Preskong presko kasi yung ano nila, sawali. At saka yung side nila, kawayan. Tapos ganito pa kasama mo. Talaga namang mapapa-check-in ka dito, no? Pag ganito yung mga tropa mo. Sa, tara, punta natin sa taas. Ayan. O, diba? Ang ganda. Okay, charan. So, dandahan lang kayo guys sa pagbaba. Kasi baka ka mahulog. Okay lang kung sa kanya ka mahulog. Diba? Eh, gustong gusto ko yon. So, ito po yung seven thousand pesos. So guys, to yung nasa katabi nito, nasa two thousand eight hundred lang yan. So ang capacity niyan, mga anim na piraso. So same lang din, hindi ko na pupuntahan, same lang din kung anong meron dito sa loob. Tapos yan yung pinanggagalingan nila guys ng tubig, oh. Ayun.
So ito si Ma'am, si Ma'am Nilda. Siya po yung uh, namamahala dito sa resort. Kung meron po kayong tanong, pag nakapag-check-in po kayo dito, ask nyo lang po sa kanya. Napaka-approachable po niyan. So ito po ma'am, magkano naman po ito?
Two five po ang bili namin dyan.
two five din. Oh, ito mga anim na ano rin. So electric fan din to, no? Pero ang ganda oh.
May sarili din C R yan.
Lahat po to may sariling toilet. Ay, ang ganda dito ah. Kasi ano siya eh. Glass siya oh. Yan, safe naman guys kasi may sarili kayong susi oh. So guys, nag-start lang sila last June two thousand twenty-three. So marami pa silang uh, ipapagawa dito. At ito po yung kanilang uh, three thousand three thousand eight hundred pesos.
Eight.
Aircon na po ito. So pang grupo, no? Mga ilan po yung capacity nito, ma'am? Capacity?
Ah,
Ang ganda.
ah, ang one to eight, pero pag ano, pag halimbawa na ano, nagbibigay po kami ng one to ten extra bed.
Mm, hanggang ten person dito, ano? Not bad na rin guys, no? Dati hati kayo. Oh, may sarili sila toilet dito. Yeah, at least naka-aircon ka pa. Diba?
Tapos sa taas.
Hanggang fourth floor po ito eh. So ito, punta tayo sa second floor. Papakita ko naman sa inyo yung ano dito. So ito guys yung second floor. So kada floor meron kayong privacy. Diba? Ah, doon pa pala yung hotel, no? So dito yung pinaka-lounge nila lahat. Ito yung pinaka ano ng mga guest. Ah. Tapos may toilet na rin sila. Safe naman guys yung inumin nyo dito, no? Dahil naka-filter naman sila lahat, oh. Ang presko. Tara, punta natin sa taas.
Sabi mo, may nang nilinisan mo ito. Yeah.
So ito po yung kanilang pang ano naman to. Wow, ang ganda dito. Lahat maganda.
Magkano naman po ito, ma'am? Ah, three five din to, pati sa baba. Parehas lang ang price nila.
Iba po yan sa baba, three eight kasi mas marami.
Ah, three eight doon. Oo, ito three five. Oh, mas actually ako akong papipiliin, mas gusto ko dito. Kasi aircon, siyempre, mas mataas. Mas kitang-kita mo yung dagat. Ayan, oh. Ayan. So, puntahan natin yung pinaka-last, pinaka-rooftop nila. Ito na po yung pinaka-last po, ma'am, no?
Doon po, doon po.
Sa rooftop.
Doon sa taas yung maganda doon, lagi sila nagpipicture-picture yan doon.
Ah, sa pinakataas po. Ah, ako ba mauna?
Sige po, muna kayo.
Sige po. So guys, huwag kayong mag-alala pag kayo ang nandito. May tutulong naman sa inyo mag uh, ala-alay ng pagbuhat mga gamit nyo. Ayan. O, diba? Ganda. Punta dyan. So ito na yung pinaka fourth floor na po ito. So ito po yung price na ito.
Ganon din sa ano.
Ah, pare-pares lang.
Hmm, three five din.
Ayan, three five din po. So, the more na mataas, the more na maganda yung kanilang view. Ayan. Ang ganda. Halika, ikaw na magsalita doon. Sabi mo naman.
Ayoko po. Ikaw.
Punta natin sa rooftop kamo. Guys, rooftop na yan.
Pang ano,
Yayin mo sila.
ikaw na to.
Okay guys. Ito na po yung pinaka rooftop. Ito na po yung pinaka mataas yata. So, ito na guys yung pinaka... Ayan, dito ka pwede mag-chill-chill talaga.
Ah!
Guys, dahil nung pumunta kami dito is low tide, so kailangan pa nating uh, magbangka or mag-flatboat papunta doon sa floating cottage na yan. So ito pong floating cottage na nakikita nyo is may bayad po yan na seven hundred pesos. Pwede na rin po kayo mag-barbecue dyan at meron na rin pong toilet sa loob. Para lang po sa ihi po ha. Reminder lang po, para lang po sa ihi. At ang kanila po mga activities dito ay ang uh, snorkeling at saka kayak. Yun po yun guys.
Goodbye, baby.
Hindi, mababa.
Titang kanta na yan, tita.
Ate Me, <laughs> hindi ta mag-alin.
Magana.
Magbaba ka muna.
Sige na, ihilahin mo.
Ay, magaan na naman siya.
Ay, tito, palalim na siya.
Tara, let's go rito. Uy, wag mo kami iwan, oh. Yan, malalim na. Pwede na.
Ay na. Mag-loob.
Kala mo, ah. Ang bait na mo yan.
Ha?
Ang bait na mo yan.
Yan.
Kapit one point.
Ano sabi kita?
Tinatanong niya kung ano raw kita. Sabi ko, future wife ko.
<laughs>
Ha?
Ano?
Tinatanong.
Ay, isang sirena. Kahit ano ang gawin nila. Manag niya kita karon ni kay balag mo na.
So guys, dito bayad muna bago i-give. Pero kung ano-ano kanila, uh, customer kanila or guest, so siguro libre na to. Ayan, yung bukal nila oh. Galing no? Oh. Dito tayo mamaya magdrama. Ganda no? Ganda nila no? Nani no? Uh,
Ano gawin mo?
sabay na tayo maligo may sa amin. Para hindi tayo ng tubig na. <laughs> Sabay nga kami maligo kahapon.
Tumumba.
Sa bomba naman tayo maligo may ano? Mag-shoot tayo doon. Kaya ka
Hindi ka na kami magdambo.
Guys, ang sarap ng tubig oh. Ang lamig, galing ng bundok. Free flow siya, wala siyang patayan. Ah, meron yata ang patayan dito.
Wala.
But I don't think that this one can turn off. Because it will uh, flow back. It won't flow back the water.
I have no to. I have no.
Halika na.
Dito tayo.
Grabe ang tubig ko kanina oh. Uy, ano nangyari sa'yo? Asa yung nanay mo? Ha? Asa si nanay mo? Cute, cute eh.
Guys, ito yung reception dito sa ano, sa Tala. Dito kung gusto niyo magbayad, so ito po yung uh, pwede niyo pagbayaran. At nandito na rin po yata yung ano nila, para pinaka-bar nila. Pwede kang kumain dito. Pwede kayong mag-order dito. Kaya lang, uh, limited lang yung stocks nila dito dahil nga syempre nagsisimula pa lang sila. Kaya <clears throat> pag halimbawa guest kayo na pupunta lang dito, walk-in lang kayo, may dala na kayong pagkain kasi yung kanilang supply is naka-reserve po yun doon sa kanilang mga guest na manggagaling sa ibang lugar na nakabook dito sa kanilang resort or hotel. Guys, yung nakikita nyong cottage doon, ano, seven hundred pesos po, no? Ang bayad doon sa cottage nila doon.
No. Opo.
Pero kung gusto niyo lang dito mag-stay, yan sa nakikita nyo na ano na yan, is five hundred pesos. Pero except pa doon yung per head. Di po ba?
Ah, seventy-five po ang
seventy-five per head, adult, yung bata po.
ganun din po.
Ah, lahat na pala yon, seventy-five pesos. seventy-five pesos. So guys, don't forget na bisitahin tong Isla Tala no, dito sa Ambulong. Sigurado mag-i-enjoy kayo dito. At syempre, affordable naman yung kanilang price dito sa kanilang uh, accommodation. So kita-kits guys, sa summer po, pumunta po kayo dito. At sigurado, hindi mo pagsisisihan yan. This is not not Palaboy, always saying, always thank God sa lahat ng blessings na natatanggap natin. And of course, enjoy your life because life is too short. Bye!
Hero, hero. You are the hero, hero. You are the hero, hero. You are the hero. Don't let them break you, take you down. You are the one who can turn this around. Yeah.